Mga warka!
Piliin mong mabuhay kaysa mapaslang. Akin na ang iyong brilyante!
Hindi mo kilala ang iyong kausap. Hindi ko ito isusuko ng walang laban.
Akin na ang brilyante!
Kailangan nating sundan at balikan ang aking ada!
Wala tayong laban sa mga dayo. Flamarra, makakasagabal lamang tayo sa pagtakas ng iyong ada. Halika na!
Ngunit saan tayo magtutungo?
Magtatago. Basta't hindi tayo mahuhuli ng mga bagong mananakop. Tayo na.
Akin na ang brilyante! Hindi lamang ikaw ang aking papaslangin, kundi ang lahat ng mga nilalang sa buong Encantadia!